Pupunta ng Disneyland. Saan tayo mag- i-start?
Oo, dito tayo mag-i-start sa Tsim Sha Tsui. Tapos ngayon, bababa tayo sa ano dito, in, uh, oh, Yellow Lane.
Lai King Station
Tapos lilipat tayo pa hanggang Sunny Bay. Tapos sasakay tayo ng tren. Sa kabila lang tayo, Disneyland.
o Disneyland. Alright. Let's go! Nakapag-picture-picture na kami doon, guys. Hindi kami bumaba na bumaba doon sa mismong Disneyland. Pinabalik namin yung tren.
换乘东涌线。
Si Clarissa, picture na picture doon, ang daming tao. Meron naman doon. Lakad ka lang dito. Sundan mo yung fountain na yun. Makakapag-picture ka.
Ha? Si Mickey Mouse daw siya. Ah, mukhang abnormal, oh. Naka-Decathlon na yung eco bag.
So, ito na siya, guys. Ito na siya, oh. Huwag kayong susuko. Tuloy-tuloy nyo lang. <laughs> Medyo malayo lang ng konti. Lalagay ko na lang to dito. Para makapag-video ako mag-isa. Nasaan si Clarissa? Walang pupunta dito, tayo-tayo lang kita. Sige. Nakapag-picture na kami doon sa arko sa likod. Andun yung isang arko, yung pagpasok, yung pagbaba mo ng M R T, ay ano, M T R. Tapos papasok ka, di ba, magbibip ka, ay magtatap ka ng card. May arko din kasi, kaso napakadaming tao nun. Kaya dito kami, dito ko dinala si Clarissa sa dulo. Medyo malayo lang siya, siguro mga three minutes ata yun. Kala ko nga wala eh. Pero kasi may mga nakakasalubong ako mga ano, galing dito. Sabi ko, uy, meron yun sigurado. Ninire-diretso ko yun. Nakapag-picture kami ng solo doon. Kaya kung pupunta kayo dito, gusto nyo solo yung picture o arko. <laughs> Yun, doon kayo sa likod.
Malayo nga lang.
Medyo malayo lang, pero yun, mas, mas maganda kung pang social media. <laughs> <laughs> Kasi yung iba yun, ano eh, kaya ko naman tanggalin yung tao doon, doon. Kaya ko tanggalin yung tao doon, pero syempre, hindi na para i-edit ko pa. Mas maganda pag natural yung in-upload mo. Ano pa lang, nine thirty, mag-aantay pa kami ng isang oras. Hindi kami nag-early pass eh. Wala na kaming pera. <laughs> Antay kami doon. Siguro wala naman masyadong tao ngayon Monday. Sana masakyan namin lahat. Kasi gusto ko talaga yung sa Enchanted kasi di namin nasulit nung da- nakaraan eh.
Marami nagpi-field trip.
Maraming nagpi-field trip, maraming bata. Talagang pinakamatagal na pila ko doon sa ano, two hours. Sino mo? Makatakot naman yun. Akala ko malaking higad. Ugat lang pala. Pagkatapos siya mag-picture-picture, punta na agad kayo sa pila. Ayun kasi piniprisking pa lang para makapasok kayo agad. Tapos panibagong pila ulit kasi yan dito. Hindi pa namin alam kung saan yung mga pinupuntahan eh. Yung sunod lang kami sa mga <laughs> tao. Tayo na lang kami magbukas. Alas diyes na naman eh. ten thirty mag-o-open na siya. Siguro yung mga naka-early pass nakapasok na yung kanina pa, no?
Nakasakay na yun.
Pang mga ano na lang to, pang mga regular pass to. Punta kami ng City Hall, kukuha kami ng ano ni Clarissa. Ayun yung iba nagpipicture doon, pero mamaya na tayo dyan. No? Dali naman magpicture dyan.
May mga wala na tao yan.
Mm-hmm. Kukuha kami ng ano, yung nilalagay dito. Babatiin ka kasi birthday niya eh. <laughs> Kahapon nga lang yon.
Inside the washroom or near the restroom.
Thank you. Ayan, nagkaroon na siya. Lagay mo na yan sa katawan mo.
Ha?
Sa katawan mo, libre ka na sa lahat. <laughs> Yun pa naman. Ah, meron din dun.
It's your birthday and you didn't even invite me.
Hindi mo raw siya in-invite. Hindi invite me.
Happy birthday.
Thank you. Sino yun?
Ay, happy birthday.
Happy birthday doon eh.
Mga fifteen minutes guys mula pumasok kami. Nandito na kagad kami sa gondola. Sasakay na lang. Ah?
Si Asi. Si Asi. Si Asi yun.
Sarap guys.
Ayan yung mga picture.
Saan ka?
Tayo sa tayo. Ayun.
Yung hulog, yung hulog.
Diretso pa. Sliding pala yan. Nandun pala yung Tomorrowland.
Sliding slide. Ah, okay.
Gusto mo yan?
Oh, sige. Sakay tayo.
Takot eh.
Okay lang yan. Para mamaya chill lang tayo. Standby entrance. Oh, di ba yan oh? Kunti lang pumipilo. Thank you. Naligo.
Tapos na yun?
Oo. Oh. <laughs> Kasi pumikit ka lang eh.
Hindi ko na Ayoko na.
Ha?
Ayoko na nag... Anong ginagawa dyan? Sasakay dyan?
Ah, pambata lang.
Guys, ito yung disadvantage pag wala kayong dalang payong. Mainit. Yung payong kasi namin, nandun kami sa ruins, di na may sara. Tinapon na <laughs> namin doon na nakabukas. <laughs> Wala tuloy kayong payong. Hindi nyo kakalimutan magdala ng payong pag pumunta kayo dito. Kaya kasi maraming lakad-lakad, mainit. Nakakarami-rami na rin kami mga nasakyan. Okay ngayon, hindi ganun karami yung tao. Puro five minutes lang yung nakikita namin doon sa may Disney app eh, na waiting time nila eh. Nadaanan namin to, yung teacup to, nakita ko to sa Manay. Walang ganong pila, sasakyan na muna natin. <laughs> Pag pupunta pala kayo dito Monday, hindi, kahit di na kayo mag-early pass. Ito, turn this wheel.
Bye bye. Bye bye. Alright, now don't forget on our road. Hello. Alright, take a look on our right side. That is a brother elephant along the trunk, so no worries. Right? Alright, everyone. Uh-oh, take a look on our left and right and one. What's that smell? Come on, guys, please brush your teeth. Take a look on our left side as well. Look at his teeth all back in the case. Guys, remember to brush your teeth, otherwise you'll be just like him, losing all your
我哋一齊出發。
Kumuha ako ng pushcart doon sa labas. Parang ano lang, IKEA. Nilalagay yung mga pagkain. Ito yung mga na-order ni Clarissa. Tsaka yun, ang laki ng manok ko. Nagdagdag lang siya ng forty-five. Kasi magkano yung voucher mo?
one sixty lang yun.
one sixty lang kasi yung sa voucher ng Klook.
Yung sa Klook.
Sarap din siya. Nga lang walang kanin. Siguro mas maganda kung pupunta ka dito. Tapos ito yung uulamin mo. Yung sa may grill to eh. Magbaon ka na ng kanin.
Yeah?
Ah.
Tren yan?
Fantasyland Station. Sakay tayo. Matatapos lang namin kumain, guys. Sobrang busog. Sobrang dami. Hindi ko naman gawain magtira ng pagkain. Pero mapapatira ka talaga ng pagkain doon. Ang laki ng serving tapos ang laki ng chicken.
Kalahating ano, manok.
Oo, halos kalahati ng manok. Siguro kung bibili ka ng P M two, dalawang ganon, no? P M two namang inasal, dalawang ganon. Antay na lang kami ng ano, ng train pa Chuan Lane.
Swan, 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 well.
Chuan Lane, ah? Chuan Wen Lane. Papunta sa Tsim Sha Tsui. Dito dada. Ayan ah.
The bots are coming in fast, so Leslie's arranging backup.
Ay, score ko, sa score mo. Oh.
Presenting his vision of the future at the World Exposition of Tomorrow in New York. Autonomous electronic intelligence, which is a fancy way of saying he could do just about anything.
Side view. Libreng ano, shades.
Si ano na.
Black Panther.
Oo.
Napakaganda ng langit, napakainit niyan. Tapos na kami dito sa may ano, Iron Man. Maganda rin siya. Yun nga lang. Na ano kasi may seatbelt dito eh, kakakain lang. Di ba nga busog ako? Na ano siya kasi gumaganon siya sa mga tiyan ko. Parang nasusuka ako. Kaya ko naman yung ano. <laughs> Napitpit kasi yung tiyan ko eh. Dalawang ilang beses siyang gumano girl, tapos tatabingin gano'n. Parang nasuka tuloy ako, pawis na pawis ako na malamig. Papahinga muna kami dito, tapos hindi ko pa alam kung ano yung susunod na pupuntahan namin. C R?
大腳，保持喺飛碟裏面，同埋請。
Ito na lang. Ah, pwede kasi tumama dito. Magkaiba, pwede.
May may akin yung bandura. Ah.
Lasa. Magnum? Mga ano? forty-five dollars, no? Kano yun? two eighty pag kinonvert, ito lang.
Ayoko na
Tawa ka na lang.
Ayoko.
<laughs> Sarap.
各位機師，歡迎歸航。請留喺你嘅座位度坐好，等偵察艦完全停頓，然後帶齊你嘅隨身物品喺你嘅左手。
Basic. Kala ko basic lang yun.
Ayoko na. Akala ko ano lang, ordinaryo. Wish. Ha? Medyo pumikit na lang ako buong mag-hapon doon. five thirteen pa lang dito na kami pumesto. Tapos na namin halos lahat yung mga rides. Eh, tinamad na to si Clarissa, napagod na. Tapos ako naman, parang bumabalentong yung sikmura. Ayan. Kaya maganda mamaya yung pwesto namin. Sana wala lang mga umano dito, extra. Kasi sinave ko na yung lugar namin dito. Basurahan, alam nyo na yan kung saan yan. <laughs> Tapos ngayon may magpaparada, inaantay na lang namin.
As soon as time begins, the magic's never ending. Till the trials we face, the races that we're running. Time's always moving, we can't slow the hands. Falling in love, our very first love is the treasure we all get to spend. Baby mine, don't you cry.
'Cause you'll be in my heart. Yes, you'll be in my heart. Always.
Tonight, I lost another fight. I won't give up, no, I won't give in till I
Try everything.
Percussion. Lights. Water. Words. Don't be scared, you got the food prepared. Go on and kiss the girl. Sha-la-la-la, the girl. Sha-la-la. I can show you the world, shining, shimmering.
Splendid. Where to go or say we're only dreaming.
A whole new world, a dazzling place I never knew.
Thing I be. I can read your future. I can change it around. I got voodoo, I got things I need to try. I got, can you feel it?
They live on and on. Time's always moving, we can't slow the hands. We love in the friends that we met. In the moment. Time's always moving, we can't slow the hands. Won't last forever, so take every chance. Love the memory.